Sa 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 kanya? Kung paano ka ma-motivate, kung papaano gawin, ah, yung mga eksena, nagkaroon ka ba ng starstruck or, ah, anong parte na medyo kinabahan ka?
Actually, I would not say na nahirapan ako kasi lagi siyang nandun, eh. So, yes, hindi siya nagagalit, hindi siya walang gano'ng pressure sa kanya.
Hmm.
Pero siyempre kinabahan ako kasi Direk Jerry Lopez Sineneng, so parang ibang experience for me.
Oo.
Um, nahirapan lang ako siguro sa mga ungol, yun lang. <laughs>
Ungol, bakit naman ungol? Isa sa pinakama sa akin ha, isa sa pinakamadaling gawin ay ay ang ungol.
Hindi kasi sabi ko, ah, parang nahirapan na ako ng sobrang ang ang haba kasi ng mga ginawa naming sexy scenes. So, parang it's kinda like nade-drain ako in in my head. Tapos binabaligtad pa ako, pinaganon. So, dun ako nahirapan. But like drama or anything naman sa ibang film, sa mga ibang scenes namin, hindi naman ako nahirapan.
So, yung mga sexy scenes mo dito medyo mahirap?
Sobrang hirap, sobrang hirap.
Papanong papanong naging mahirap?
Kasi sobrang wild.
Kasi na binanggit mo nga yung binabali-baliktad ka.
Yes, sobrang wild ni Rita dito. Like, as in super wild.